Hello guys, ayan, magpa-park po kami. So dito po pag sa ano public parking, magbabayad ka po dito sa mga machine. Ayan po si Habi. I-enter mo lang po yung plate number ng car mo. Ayan. Then per minutes po ang bayad dyan. Bali two hundred fifty dollars per hour. Ayan. Say hi sa fans mo. <laughs> Ayan. Ganyan po dito. Uh, wala pong ano yan, walang limit ang parking as long as mabayaran mo po yung pag-stay mo kung ilang oras. Ayan guys, andito po tayo sa downtown Saskatoon. So, bali ang binayaran ni Habi ay ilang ilang minutes? thirty? twenty minutes? Ayan. So, ito po yung ano, City Hall ng Saskatoon. Mamaya iba-vlog ko po yan dyan sa harap. Pag nandyan na ako. Ayan. Kasya yung pangbayad mo? Meron ako. Yan yung red po na yun, yun yung nagpipick up ng mga garbage dito. You need more? Ayan, ayan si ang aming car, si Robbie. Ayan. Kahit saang ano ka po, basta kung same lane, meron po yan na machine na ganito. Yeah, pay station. Pwede din po magbayad ka ng card kung wala kang cash. Napaka-convenient po. Kasi may umiikot po dito, ang uh, traffic uh, uh, parking, ano, parking supervisor, mga ganon, na chine-check po nila kung uh, nagbayad ka ba. I-scan lang po nila yung ano mo, plate number mo. Oh, ito oh. Ayan, guys. O, di ba? So, dito po, mag-green talaga yan dito. Oh. Ayan, maganda, di ba? <laughs> Ayan, dito yan. Si ate naglilinis. Pilipina po yan. Ang bali ang nagbabayad dyan ay city. Ang nagmi-maintain dito is city. Ayan. So, kailangan po, pag after ka na nagbayad, kung ilang minutes ang gusto mo, ipiprint mo po yung receipt para in case na magka-problema, hindi ka, may ipapakita ka po. Ayan. Okay guys, you're done?
Yeah.
Okay.